At para sabihin ko sa iyo, maraming mga kasamahan natin ang hindi naniniwala may sakit ka. Nagawa-gawa mo lamang ito para malusutan mo ang mga kaso mo.
Hindi yan totoo.
Patunayan mo! Makipagtulungan ka sa amin. Alam mong lahat ang pasikot-sikot sa kampo ng mga... Sabihin mo sa akin kung saan sila at kung paano sila mapapasok.
Ayaw niyo makinig noon. Tingnan niyo ang nangyari. Nahuli siya. Lahat tayo nalagay sa peligro.
Ang mahalaga ay wala siyang ganong nalaman sa ating operasyon. Samantalang, pinakinabangan natin siya sa maikling panahong inilagay niya rito.
Yun lang ba ang mahalaga, Commander? Ang maggamit natin siya at pagkatapos wala na?
Kinupkup natin siya dahil kailangan niya ang ating tulong. Nagawa na natin ang obligasyon natin sa kanya.
Paano mga tinuro natin? Paano mga paniniwalang pinanghahawakan natin na siya ring nagmulat sa kanya? Wala na bang halaga ang mga yon?
Pero dating sundalo si Kasimon.
Kasama natin ang Kasimong kilala ko. Walang pinag-iba sa bawat isa sa atin. Dating estudyante, dating pare, dating magsasaka, dating lider obrero. Ang bawat isa sa atin ay may buhay na pinagmulan at tinalikuran. Hindi tayo pinanganak na may isip na sa bayan. Sino sa atin ang ipinanganak na may hawak ng Armalite? Hindi tayo pinanganak na rebolusyonario. Ang bawat isa sa atin ay kailangan munang mamulat. Gaya ni Kasimon. Ano man ang kanyang naging paniniwala, marami na niyang beses ipinakita na kasama natin siya. Kailangan natin siya iligtas ngayon.
Sino ang gusto sumama? Para tumulong sa pagliligtas kay Kasimon. Sino?
Ako! Tutulong ako kay Kasimon.
Sasama ako.
Ako rin! Sasama rin ako. Ako rin.
Pati ako. Sasama rin ako.
Ako rin!
Sinasang-ayunan ng pulong na ito ang inyong pasya.
Kailangan humarap ka sa General Headquarters para sagutin ang mga kaso laban sa'yo. Pero huwag kang mag-alala. Kapag nasagot mo na maayos ang lahat, maaari ka nang bumalik sa serbisyo.
Hindi ko pa alam kung kaya ko pa mag-uniforme at humawak ng armas pagkatapos ng mga nangyari.
Kung ang inaalala mo ang mga kaso mo, huwag mo masyadong problemahin yun. Dahil may diferensya ka nun, nung magawa mo yun.
Hindi lang iniisip ko, paano pa ako makakahawak ng baril sa tuwing kakalabitin ko ang gatilyo. Mukha ng karaniwang magsasaka ang naglalaro sa isip ko. Ayoko na maging kasangkapan laban sa maliliit na tao.
Na-brainwash ka na nga ng mga rebelde.
Hindi. Noon pa man, bago mo pa ako ipadala sa San Vicente, paulit-ulit kong tinatanong sa aking sarili, bakit ganon? Bakit parang hindi nababawasan ang kalaban? Bakit kahit gaano karaming bala ang ubusin natin, patuloy sila sa pagdami?
Dahil maraming katulad mo ang napapaniwala nila.
Mali. Dahil hindi armas at bala ang dapat nating iharap sa kanila. Hindi bala ang sagot sa gutom. Hindi baril ang solusyon sa paghihirap.
Talagang malala na nga pala ang sakit mo, pareng Emil.
Nakita kong tinututulan nila. Naintindihan ko ang pinaglalaban nila. Bakit hanggang ngayon? Hindi niyo alam kung bakit nangyayari sa atin ang ganito. Kailangan siguro nating maranasan ang buhay ng ibang tao para maliwanagan ang kalagayan nila.
Sabi mo mga tao,
May mga dahilan sila kung bakit sila nagkaganon. Hindi komunismo ang problema. Walang pinapanganak na, pero maraming pinapanganak na mahihirap. Lumalaki silang walang pagkakataong bumuti ang buhay sa sistemang ito.
totoong hindi bala ang sagot sa gutom. Pero gumagamit din ng bala at baril. Ang mga ilang sa mga tauhan natin na napapatay nang dahil sa operation ninyo, wala akong pakialam sa sinasabi mo. Ang alam ko, may mission tayong dapat gampanan.
Iba ang kampo natin sa kanila.
Pero pare-pareho tayo nakikipaglaban para sa mga kapwa natin Pilipino. Bakit tayo-tayo nagpapatayan? Kahit minsan, naitanong mo na ba sa sarili mo, para kanino ka nakikipaglaban? Talaga ba nakikipaglaban tayo? Para sa bayan? O para sa interes ng ilan?
Hindi ka na pala dapat dalhin sa General Headquarters. Kundi dapat manatili ka rito sa ospital.
Talaga bang ganito nagsasabing totoo? Kundi pinapartahan ko, itinuturing na
Stop giving me that! You can be court-martialed for all your crimes. At para sabihin ko sa iyo, maraming mga kasamahan natin ang hindi naniniwala may sakit ka. Nagawa-gawa mo lamang ito para malusutan mo ang mga kaso mo.
hindi yan totoo.
Patunayan mo! Makipagtulungan ka sa amin. Alam mong lahat ang pasikot-sikot sa kampo ng mga... Sabihin mo sa akin kung saan sila at kung paano sila mapapasok.